Hello guys, good morning. Kain tayo ng almusal. Ayan, niluto na namin yung galing kay Kapitan. Yung bigay ni Kapitan na spaghetti. Kain tayo. Naubusan kasi ng bigas kaya napilitan kami lutuin to. Masarap kahit na walang cheese. O, di ba? Total, bigay lang naman to ni, ano, ng barangay. Niluto na namin. Sarap din naman. Gustong gusto to ng mga anak ko. Kahit wala siyang cheese, ang sarap. Depende sa pagluto yan. Nagbigay kasi yung barangay. Ayan. Niluto ko na. Ito yung almusal namin, tanghalian. Ganun. Kulang nga ng ano, cheese, pero masarap din. Kasi yung sauce, may halo na siyang cheese at saka ano, ketchup. Tapos hinalo namin yung ano, meatloaf. Bigay din yung meatloaf. Kaya salamat kay Kapitan kung saan man galing to. Saan nga ba galing, kay Kapitan o kay Mayor? Kay Kapitan o kay Mayor. Basta nasa ano na yan. Basta galing na yan sa kanila. <laughs> Bahala na kung saan sa kanila galing. Basta salamat kung saan man galing to. Basta alam ko, galing to sa outpost. Kinuha ko to sa outpost. Kaya nagpapasalamat ako sa outpost, sa barangay, sa mayor. O, nandyan na lahat. <clears throat> Pati na presidente. <laughs> Sama na lahat para walang magtatampo. Pati na chairman. Lahat na. Chairman, kapitan, mayor, presidente. Lahat na, pasalamat. Siyempre.
Alin man doon. Di naman makakarating to pag dahil sa kanila eh, di ba? Lahat, pasalamat na lang sa mga staff. Sarap. Try nyo guys, lutuin yung mga bigay sa inyo. Sarap kahit walang cheese. Niluto nyo na ba yung sa inyo? Yung mga bigay-bigay nyo? Mayroon kasing ayuda ngayon eh, pang ano daw, pang Noche Buena. Ito naman tayo sa Noche Buena. <laughs> Pang Noche Buena sana na napaaga ang Noche Buena. Niluto na namin. Pang Noche Buena daw, pero ginawa na namin ano, niluto na namin. Sarap. Bye guys.